Ano masasabi mo, Pek?
At ang nagwagi.
Napagkaisa na ko.
Hanggang.
Speech yan. Labas mo lahat ng sama ng loob mo.
Nagtaga buhay sa Japan. Eto, ngayon. Eto na.
Eto na.
Si Red Butterfly umuwi sa kanila. Dumating si Black Butterfly. <laughs> Dumapo sa bahay. <laughs> Hindi ako video, gagi.
Gusto mo gawa nito eh. Kaso wala nang lakas eh.
Ikaw naman. Pare, kumusta pare?
Oh, hoy, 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 hoy.
Hoy, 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 hoy. Hoy, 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 hoy.
Imatay ka na ito. Ito na.
Iyo, da, yasin siya.
Ano na, lalabas pa ito si John Pepo. Baka ma...
Sunday. Siya naman ulit lalabas. Patay na natin yung ilaw rito.
Buko ko eh. Nangka.
過ぎ去った時は戻せないけ れど、してくれた
Nangka. Sabiya sa tayo. Sabiya sa
だけどあなたとのWag.
Tara, labas na tayo.
<laughs> Baka mahuli ng pulis ang buhay.
Halika, labas tayo.
Pag nagpunta ka ng Kombini, taka tumawag ng pulis.
Nangingistak lang.
Ay, ay.
<laughs> May taong nasa dito, ha? Itera siya. Okay. Lab team ko si Fergie. Fergie, my love. Follow na tayo ngayon.
Ay, patay na natin ilaw. Tayo nyo na yung ilaw doon. Ayun, pakipatay mo sa...
Papapapang, papapapang, galing.
Ay.